Kaya nga ay nirerekomenda ko yung mga tao na magbigay ng panahon sa sarili na wala kang gagawin kundi nakaupo ka lang sa isang upuan na komportable ka, tapos pipikit ka ng mata, wala kang gagawin kundi nakapanatili ka lang sa isang pwesto na yan. So ito yung tinatawag natin na meditation. Pwede din natin gawin yung mga walking meditation o di kaya yung mga moving meditation na meron tayong ginagawa. Pero mas maganda, lalo na kapag hindi pa kayo masyado aware sa pagkilos ng mga enerhiya sa inyong katawan or sa mga impression sa isip ninyo, tapos masyado kayong distracted nga or masyado kayong nakafocus sa ibang mga bagay or maraming nakikita mga bagay, lalo kapag nagsi-cellphone kayo or meron kayong mga iba-ibang pinapakinggan. Mas maganda na meron tayong mga panahon talaga na wala tayong gagawin kundi makinig lang. Makinig hindi lang sa ating pandinig dito, kundi yung makiramdam tayo at makinig sa mga vibrations o yung mga frequency sa ating kalooban, at sa pamamagitan ng paggawa nga ng ganyan ay mas mahahasa tayo sa ating spiritual awareness.
Kapatid, kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mo ng mas detalyado at masinsinan na pag-aaral nga sa lahat ng mga tinuturo ko at maging katulad ko o di kaya ay mag-improve lang sa pangkalahatan sa self-improvement papuntang langit, sana makasali ka sa Siquijor Healers School. Ito ang exclusive membership site ko na may bayad ayon sa level ng membership na gusto mong i-avail. Sana magkita-kita tayo sa loob ng Siquijor Healers School. Salamat po at God bless.